Kung friendly ka sa mga lalaki, magbabago ba yun kung may boyfriend ka na?
Oo. Kunyari, ikaw yung malapit ka sa mga boys, di ba?
Oo.
Friendly ka sa mga lalaki. Paano kung may boyfriend ka na? Magbabago ba yun?
Yung pagiging friendly mo sa boys.
Oo, kung malapit mo sa mga lalaki.
Oo.
Oh, for me naman po kasi, of course magbabago siya because I'm already with someone. Yes. But I mean, it depends then on my partner eh. If mag-agree din siya na, wait lang po, ano po ulit yung tanong?
Sabi sa inyo eh, nagkabigayan sila ni Jessie.
Sino ba may dala?
Di tama. Actually, nasa tamang path yung
Pasensya na po.
Oo, tama naman eh.
sa...
Oo, na-lost lang eh.
Oo.
Kunyari, malapit ka sa mga lalaki, di ba?
Friendly.
Friendly ka, malapit
Friendly.
Oo.
ka. Tapos, nagkaroon ka na ng boyfriend.
Eh, nagka-jowa ka.
Magbabago ba yung ganong sistema mo? Yung mag-a-adjust ka ba? Hindi ka na ba masyadong magdididikit? Yung ikaw, conscious ba yun sa'yo? Kahit hindi sinasabi ng boyfriend mo, ha? Yung ikaw mismo, may babaguhin ka ba dun sa nakasanayan mo na malapit, masyado kang malapit sa mga lalaki?
Yes po, because I don't want him to be doubtful po of me. And of course, I want him to trust me and knows that he can trust me even if it's behind his back. Yung parang ginagawa mo yung tama kahit hindi siya tumitingin. Ayun lang po, it's just my conscience being able to like know and be aware kung ano dapat yung tama at mali. Ayun po. Yeah.
<laughs> Thank you, Sofi.
Ikaw naman,
<laughs>
Yeah.
Mika.
Yeah.
Pag ikaw teacher ni Sofi, papasa mo siya.
Oo.
Kasi pag nagsasalita tayo, yung binubudol ka niya, tinitis, kinukonvince ka.
<laughs> Bakit?
Kasi di ba?
Yeah.
Yeah.
Tapos kalmado siya, kalmado.
Oo, kalmado, mabubudol yung teacher, ipapasa siya talaga.
Oo. Ikaw naman, Mika.
Mika.
For me naman po, it's the opposite. No. Kasi before ko po na-meet yung partner ko, yung friends ko, nandyan na sila. But instead, of course, para hindi magkaroon ng doubt sa akin yung partner ko, isasama ko siya, introduce ko siya sa mga friends ko para alam niya anong klaseng mga tao yung sinasamahan ko. And para next time, of course, hindi na siya magdududa or hindi na niya pagsasalosan kasi kilala na niya yung mga kasama ko. Kasi of course, para maiwasan natin yung selosan, especially sa mga friends, kailangan mo din i-gain yung trust ng partner mo and give him assurance. Yun po.
Thank you, Mika. Jessie.
No rin po, since friend ko na, same lang po kay Ate Mika, since friendly rin po ako, ang friends ko naman po, more on girls. Pero sa boys po, okay lang rin po sa akin. Hindi naman po ako Ano, hindi ako mag-a-adjust para sa ano, lalaki po. Siguro po papakilala ko siya sa friends ko. Ganun naman po yun eh.
Yung ano yung konteksto, hindi yung friends mo, ha? Alam mo yun, to, yung friendly,
Oo,
Friendly ka.
yung, alam mo yun, yung malapit ka sa mga, yung
halimbawa lang.
Oo, chummy-chummy ka.
hindi lang, kasi lahat naman kayo may friends na guys, di ba?
Mm.
Pero yung iba yung, ano nagigets niyo yun? Yung, mas, oo, madikit,
Kunyari, pinakilala kang bagong lalaki.
Malapit, madikit, o gano'n.
oo.
No naman po. Siyempre po yung pagka-friendly ko, may limitations po. And pag may boyfriend po kasi ako, gusto ko po talaga quality time. Lagi siyang kasama, gano'n. And pag may friend po ako, syempre po, gusto ko siya laging kasama. Lagi ko siya kasama sa friends ko. Ganun.
Mm.
Yun.
Okay. Keann, kanino dapat mapunta ang next green flag?
Kay Juan pa rin po.
Ah! Talaga? Gusto mo talaga si One Bucket! Anong sinabi niyang nagustuhan mo?
Respect.
Yung,
<laughs>
Ano?
<laughs> ano po, yung kaya niyang umiwas, tsaka may respeto talaga siya magsalita eh. Yung kaya niyang, kung ganito, kung papasok ka ng relasyon, alam niya na may mawawala talaga mga bagay na ginagawa mo dati.
Mm-mm.
Kung para commitment mo sa isang tao, may ganun siya eh.
Kayang mag-adjust.
Yes po.
Hindi, at saka sa sobrang mahalaga sa yung relasyon nyo at saka yung tao, di ba?
Tapos pipiliin mo.
Kahit hindi siya magiging, kahit hindi pa siya problema, kung feeling mo baka magbukas siya na, iiwas ka agad.
Mm. Ikaw, iiwasan na.
Di ba? Kung ganun siya kahalaga sa naku, hindi ako gagawa ng, hindi, ayokong may mabuksang issue na makaka-affect sa amin dalawa. Di ba? Yung ganyan. Kung baka maka-affect pa to, dead man na lang. Yung willingness to ano, to adjust, meron yun pag mahal na mahal mo yung tao.
Yeah. Mm.
Congratulations sa'yo, Sofi! Ikaw ang makaka-date niya. Parang happy ka ba na napili ka? O matutulog ka after nito?
Thank you po.
Wala kang time mag-date?